Guys, good morning. Ipapakita ko po sa inyo yung na-order ko po na goree. First time ko po na mag-order ng goree at first time ko po na gumamit. Ngayon lang po ako naka-video kasi busy po. So, na-open ko na po ito. Na gamit ko na po siya. Pangalawang araw na ngayon. Ito po ay yung goree na avocado. So, maganda siya sa mukha. Makinis siya sa mukha. Pero may filter lang to. Pero sa personal, maputi naman din yung ano ko, mukha ko. So, yan po. Avocado. Bango niya, ang bango. Gusto ko yung amoy niya. So, made in Pakistan. So, ito po yun. At saka, may sabon. So, nagamit ko na rin tong sabon. Amoy niya parang ano, hindi ko maano, yung amoy parang Tender Care na sabon. Tapos ito po yung sabi nila na ano, na matapang, day and night. So dalawang araw ko na din ginamit to, kahapon at ngayon. So okay naman, nagtry before ako nagamit, nagtry po ako sa aking dito yung napanood ko sa YouTube. Dito din sa YouTube ba, napanood ko, nagtry sila dito, nilagay nila mga 30 minutes, tapos tingnan nila kung allergy ba or hindi. So hindi naman, hindi siya namula, hindi siya nagkati. Tapos dito nagtry din ako. Nilagyan ko din dito, nagtry ako pero 30 minutes. Hindi naman siya namula, hindi din siya nagkati. So ibig sabihin, hiyang-hiyang ako. So nilagay ko siya kagabi. Before po ako naglagay, nilagyan ko po siya ng cream. Ito po yung nilagay ko, parang ano ba, parang moisturizer na serum. Ito. Nilagay ko po, binigay po ito ng amo ko. At saka, pangalawa ito. Para hindi po ma-direct ba sa aking mukha yung goree kasi napanood ko nga na KMGS na ngayon, di ba, ang goree na ano, na malaki, maraming content daw na mercury. So, bago ko siya ilalagay sa mukha ko, nilagay ko muna ng mga moisturizer para hindi siya direct talaga sa mukha. So, ito po yung nilagay ko. Day and night. So, tinry ko po to sa aking kilikili. Tapos, may facial, ano sila, wash, facial wash. Avocado and aloe vera. Tapos, napanood ko yung KMJS, tinapos ko talaga yung video. Napanood ko sa dulo na yung goree daw ay walang, yung goree daw na original is walang lotion. So, bakit ito may lotion? So, hindi ko pa siya na-try yung lotion. Ito, na-try ko, maganda sa mukha, smooth.
So, ito yung lotion niya, guys. Ito yung lotion niya. Hindi siya katulad ng mga ano, hindi tulad ng ganito ba? Wala siyang ganito na barcode. Ang barcode nito is ganyan lang ba? Hindi ko siya ma-search. Tapos ito din barcode niya sa lotion, ito din hindi ko rin ma-search. Tapos ito kahapon, inano ko sa Google, direct ako sa ano nila, sa parang page, ano yan? Direct ako tapos nakita ko Goree Cosmetics. So original original talaga siya, guys, made in Pakistan. So hindi naman tayo pare-pareho ng skin type. So magkaiba tayo. So may hiyang, meron din hindi hiyang. So nilagay ko din sa kilikili ko at saka sa singit ko, charot. Yung avocado na cream ito. So ito po yung laman ng lotion, guys. Sabi doon sa ano, sa Pakistan, wala daw silang lotion na kasama sa kanilang product na Goree. Ang product lang daw nila is apat lang daw, which is Goree na avocado na parang mild lang daw siya. So maganda to gamitin pag ano guys, pag day kasi mild lang. Tapos pangalawa is sabon, yung product nila is, pangatlo is facial wash, tapos pang-apat is day and night cream. So ito lang daw apat na product nila, wala daw kasamang lotion. Pag meron kasama daw lotion is ibig sabihin daw peke. So i-try natin yung lotion. Hindi ko pa na-try kasi may lotion pa naman ako. So, dami kong kaikikan, guys, mga ito naman tayo mga Pinay eh. Pagdating sa mga skincare, parang ano tayo eh, parang love na love natin. So, yun lang. Thank you for watching. Bye-bye.